Hi guys, isa po ito sa mga task ni Kuya, but here we go, tutulungan ko na po kayo kasi marami pong nagtatanong. So yung gagawin nyo lang po guys, ay pumunta kayo sa form, i-click nyo yung consent form, ayan, and then yung tipo para dyan sa fill upan ninyo at yung draw ay para sa pipirma ninyo yung sa last page. At yung sa last page po, yung dito po sa pagkatapos ng pirmahan dyan sa parents lang po yan at sa may manager. Kung ikaw minor, ito po ilalagay nyo. Lahat po ay kailangan ng consent form, okay? Yan, isave lang po. At punta lang kayo sa folder nyo. Ayan. I-drag nyo lang po siya sa Google Drive. So, ang Google Drive ay maaaring hanapin sa Google guys or Safari. Ayan, i-click nyo yung 3 dots. Naka-restricted siya, so kailangan siya anyone with a link. Ayan, i-copy nyo lang po guys. And then boom, done. Yan lang po ha. And then, i-paste nyo na yan sa insert the signed consent form link. Thank you guys. Don't forget to follow Kirkchanneltv. At lahat po ay kailangan yan. Huwag maniwala sa iba. Bye.